Kuya, eh habin ko muna ha. Ah, ako nang bahala sa iyo mamaya kuya. Sige. <laughs> What's up mga kainsan? Mga kainsan, umabot pa po kami saktong alas diyes. Gawa ng namuti pa po kami ng gulay. Alas diyes, pero babalik din po kami ng alas dos. Ah, uh, yan, si Missus po ay baka po sa isang linggo sasama. Ay, ah, uh, papunta na po kami bangka. Okay lang po. Oo. Yan, sige. Oh, sige po ma'am.
Sabihin mo, kukunin ko lang pagdating doon, ha?
Ah, sige po. Salamat po. Ay, lakad tayo. Ah, utoy. Pa nakakahilo nga utoy. Hindi tayo sanay sa ganari ay. Ano utoy, naliliya? Life jacket utoy. May kiraan nga po. Ay, sir.
Matakot. Huwag nyo lang tingnan sa mukha.
Bibiyahe lang kami mga kaisa ng uh, isang oras. Isang oras daw ano utoy? Isang oras ah. Ah, uh, bali tatlo po kami. three hundred pesos. one hundred pesos po isang ulo.
Ilan taon na po ito?
Ilan taon na ba utoy?
Trese.
trese. Sobrang linaw po ng tubig. Utoy, yung dala mo.
Ano ba?
Otoy, ang linis. Super linis. May nakatago pa lang ganito sa Quezon, ano. Ito yung like ko nababasa sa mga comment. May mga, ayan, may mga solid uh, kainsan po tayo dito sa islang ito. Grabe, malaboracay nga pala ito yan. Ganda. Grabe utoy eh. Tapos uh, mamaya po, pabalik din po kami alauna. Ngayon po ay alas onse. Alas two, isang oras po lang po kami din eh, kasi pipitas pa po kami ng uh, gulay maya maya. Sa kaya dito yung followers natin utoy.
Ah, nandito na. Naunahan.
Ayan oh, mamaya babalik po kami dyan. Ah, sasakay po kami alauna. Grabe utoy linis. Wala pati plastic ko makikita. Oo, pinapanatili talaga nilang malinis. Ano to, ayos. Wala nagsuka ano. Aba.
Sir, Kami na tiyan. Hindi kami sir hinatian.
Hati-hati kayo din utoy, hati-hati kayo.
Hindi kami, hindi kami binigyan. Sa kanila lang po daw yun.
Ah.
Dalawa lang sila naghati.
Hindi, hati-hati kayo dun.
Ayaw nga po kami bigyan. Ayaw nga po.
Ah, kainsan, ito po yung pwede nyong i-search na uh, mga beach po dito sa loob. Doña, Choleng, tsaka yung sinakuya po. Isama nyo na rin po. Rio del yan. Isa-isahin ko. Doña Choleng Beach Resort, Sunstar Resort, Pansacola Beach Resort, Amadeo, Lorena, Orlan, Escapade, Rio del Sol Beach Resort, Villa, yan, Tent Place, Aguho, Jobens, Villa, Cleopas Beach Resort, M B T Beach Resort, Nilandingan Cove. Ito pala eh, kuya, maganda dito ano?
Oo sir, maganda po.
Matagal ko na ito naririnig itong uh, itong uh, anong ito?
Oo.
Ah, uh, yan oh, welcome to Cagbalete Island. Matagal ko na po itong naririnig.
Oo sir, matagal na po ito na.
Kaya lang ay hindi ko po napupuntahan dahil ayun na yung Mount Banahaw ano sir.
Oh, yan na po.
Kabila lang kami.
Mm, mm.
Pwede po. Magkano isa kuya sa ganitong habal-habal?
seventy po, seventy.
Ah, uh, seventy po ang isang tao.
Oo.
Yan, ah, uh, kontakan nyo na lang si Kuya pag kayo natin eh. Kuya, pwede kong ilagay sa, nagbablog ako ay.
Sige po, sige po. Wala po problema.
Pwede kong ilagay yung number mo.
Pwede po.
Memorya mo ba kuya?
Memorize ko po.
Ah, sige, anong number mo kuya?
zero nine thirty
zero nine three zero.
sixty-six sixty-six thirty-five five one three.
Ha? sixty-six five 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 one three.
Oo.
Ayan, dadalhin kayo ko ni kuya dito. Are, may libre kuya.
Pwede po.
Ha?
Kaso hindi po tayo pwede pumasok. Dito lang po tayo sa labas. Padaan lang po tayo.
Ah, low tide ano?
Oo, oh, low tide po.
Pero may bayad sa resort na rin, wala?
Wala ho.
Ah, wala palang bayad din eh. Ah, pagkaganda naman pala din eh.
Naikiraan lang. Naikiraan lang ho tayo.
Ah, sige po. Isan, dito na po kami. Ah, ah. Walang Diyo. Doon kami galing. Saan ito kayo galing? Ayun, nilaang pala. O, yung butas-butas. Yun po yung butas-butas na pinuntahan namin. Mauban, Quezon po ito. Yan, ang ganda pala naman. Hmm. Aba. Ari pala ang uh, Cagbalete Island mga kainsan. Oh. Medyo mababa lang ang tubig, pero aba, ay asul na asul, malaburakay nga pala. Oh, pinong-pino. Hmm, mga kainsan. Oh. Ito eh. Hindi lang nadidiscover ng iba ano. Pero ito po ay pinupuntahan na dati pa, kahit mga kabarkada ko po. Hindi ko lang po napupuntahan dahil tamo ito eh. Malaboracay. Pero nakapunta na ba kayo sa Boracay? Hindi ba ano? Pero gusto kong i-date si Missus po dun eh sa Boracay. Siguro pag uh, anniversary namin. Grabe, tahimik na tahimik lang ay ano. Ah. Speechless. Naku naman, speechless. Gara. Yun po ang Tayabas Quezon mga kaisan, yun ang Mount Banahaw. May nakatagong uh, yaman pala din sa islang ari. Pero pag ito daw ay inikot mo, malaw, ito pala kaya mo ikutin daw maghapon ito. Ito po, ito po yung isla ay. Ayan mga kaisan, lagyan na ninyo ng kulay yung inyong ano. Ilagay, ilagay nyo na ang uh, sa bucket list mga kainsan, uh, Mauban Quezon, Cagbalete Island. Ah, super ganda. Kami po ay ano, dili po kami pumunta sa walang bayad. <laughs> Dili lang po sa gilid. Yan. Kung gusto naman po yung resort, marami naman po mga private resort diyan. I-search nyo lang po uh, Cagbalete Island, mga private resort. Kami sa Niyugan lang po kami ay pwede na po kami doon. Ah. <coughs> Bawal pong uh, kumuha ng uh, uring uh, halaman. Ayan. Uh, sa magtatanong, sa, sa mga Maynilain, kung saan mang probinsya, ah... Uh, Uh, ilagay nyo na sa bucket list ang uh, nakatagong uh, Malaboracay dito sa Quezon mga kaisan. Super ganda. Ah, ah, maganda man mga kaisan. Ah, masabi mo Toy, babalikan po namin ito kasama po si Missus at uh, buong pamilya.
Maganda. Solid.
Pinuntahan lang po namin yung area para at least uh, tapos uh, inaantay din lang po yung ating uh, subscribers na taga dito po nakatira. Tapos ay yan ang ganda man mga kaisan. Ano, ah, uh, ang nagastos namin, ang isang, ang pamasa, siguro pag kayo ay galing Maynila, siguro bus, siguro nasa five hundred pesos, sabi siya or six hundred, or baka nga mura pa eh, four hundred. Hindi ko na alam ang pamasahe ngayon eh. Yung mga galing sa Maynila, ang sasakyan ninyo, ah, uh, Mauban Quezon, tapos ay pagsakay nyo ng Mauban Quezon, sakay kayo ng tricycle papuntang pier. Tapos pag nasa pier na kayo, sakay naman kayo ng papuntang uh, Cagbalete Island. Almost uh, one hundred pesos ang isang ulo. Pero may mga private doon na five thousand, three thousand five hundred. Pero ang sinakyan namin, tipid tips nga tayo, doon lang kami sa public, one hundred uh, pesos ang isang ulo. Ay safe naman dahil may mga life jacket din. Tapos ay kasama nyo pa sa bangka yung mga lifeguard. Ah, lifeguard nga ba yun? Hindi ano.
Coast Guard.
Coast Guard pala. Ay, sorry po. Sa mga kasama din po ang mga Coast Guard. Tara, uliin na natin ito eh. Lagi ako may dalang bag. <laughs> Ito po, mga camera po ito mga kainsan, tsaka battery. Ayan, ang gara. Ay, tamo ito naman. Oh, aba. Naku po. Pagkakagara. Aba.
Init.
Ah, ah. Virgin na virgin. Ay, ang gara. Ito. Ito mo naman. Uh. Ayan, ang gara. Ito daw po ay mga pangisdaan po. Sinasabi po ng uh, mga taga sa amin, pangisdaan ito. Kaya lang, hindi nga tayo nakakapunta. Tama ito. Oh. Low tide ay. Maya maya mamaya maya pa daw po high tide. Tama naman ito, hoy. Hmm. May chinilas ito eh. Ah, ah. May mga crabs eh, pero bawal hulihin yan ito.
Init.
Mga nakatagong yaman po ng probinsya. Asul na asul yan ito eh. Pwede tayo tayo maligo din yan. Oh. Gara.
Ay, kung si Missus po ay hindi sinama ng pakiramdam ay okay na po si Missus Kaya lang ay baka mabaynat. Gawa ng sinipon po. Uso ngayon ang sipon. Ah, ako'y kaiigi lang ay. Wala, sombrero ito yun. Wala ka sombrero sombrero. Pero hindi naman ramdam ang init, ano? Hindi ano. Pwede na, pwede na ako utoy din ay. Pinong-pino ano. Nakakabano ay. Talagang kay bano. Ano to eh. Gara. Aba. Ah, ah. Wala pong katuyong-tuyong. Pinong-pino mga kaisan. O tamo. Ito eh. Woo! It's more fun uh, in uh, Philippines, Quezon Province mga kaisan. Dali na kayo. Dali na. Ah, gara. Pero sa tuo lang na mga kaisan, ang baon lang namin ay ano. Biglaan nga ito ay, ang baon namin ay dalawang sardinas at saka ano. Mamaya na kami mabawi ng kain sa labas. Wala man lang ka ano ano utoy. Ano, ah, nataas na ang dagat utoy oh. Nataas na kaya?
Medyo.
Gara ano. Ah. Hindi na patakbo utoy. Woo! Ah, ginawa utoy. Woo! Woo!
Ito muna.
Ah, pagkagara. Aba, walang joke. Paraiso. Ah, eh. Nanong gara?
Kuya. Bakit na lang ito? Sabi ko lang.
Ah.
Ah. Uh. Quality. Mga kainsan. Ah, ah. First time ko sa ganda rin kaganda. Yung ibang napupuntahan ko hindi ganda rin kapinong-pino. Ay, tamo ito eh. Ah, wala ka pati makikita ang plastic na nalutang saka submarine. Ah, ah.
Blessed na rin.
Kaya mga kaisan, hindi kayo mapapahiya. Cagbalete Island. Lagay nyo na sa ano, sa listahan ninyo.
Galak.
Yung pong ating drones, hindi po natin dala at gawa ng yung liig. Parang stroke na ganun, no. <laughs> Susunod na lang po. At tayo po'y nag-iipon ng na-stroke ba liig ito eh?
Baka yung nagkalawang.
Hindi, ano yun ito eh. Baka kinalawang na. Ang dami ano. Bawal pong kuhanin yan. Bali, dito kami mga kaisan pinapunta sa bakanting loting ito. Ito po ay private na. Tapos itong kabila private na. Dito kami sa tapat ng ano. Kaya po wala kaming bayad. Dahil uh, day tour lang daw naman po kami. Pero pag magpapanggabi po kayo, makakaupa po kayo ng resort para for safety na rin po. Eh kami naman ay umaga, hindi kahit po kami sa sulib po ng niyugan. Kaya dami daw ano dito sa, sa gabi, crabs. Yung mga iba nadayo dito, ah, mga taga sa Tayabas.
Oo, mga
Oo, nang kakrabs dito, makrabs dito doon. Ito naman yan, ito kita mo yung daang iyon mga kainsan. Yan naman pina, binubutas yan papuntang Infanta Quezon, yung gubat na yan. Doon ang lusutan. Kung hindi ako nagkakamali, yun yun eh. Infanta na yan kabila utoy naman eh. Real. Kabila po. Kabila ng bundok.
Panta.
Oo, kabundo. Puro niyugan. Pero mo yan, puro niyugan yan utoy. Yan.
Lahat yan.
Kabundukan yan. Ay, nataas na utoy. Mm. Mm.
Ano natin mo?
Doon sa mataas-taas. Utoy, nataas na utoy mo. Ang bilis tumaas ang tubig. Oh, nataas na utoy. Antayin na natin pala, maya may isang oras pala. Ang bilis yan. Mabilis. Mabilis tumaas yung ganyan. Kanina dito lang tayo galing ah. Pag po taga Quezon, siguro po budget ng uh, one thousand, sobra pa. Kung taga dito lang kayo sa Lucena, Tayabas, Lucban, Sampaloc. Pero pag mga taga Maynila, mga dalawang libo siguro. To three thousand. Dito na moto yung dala natin. Dito na. Mataas ang
Eh, minute.
Aray. Bato na.
Pating.
Po, hello po sa mga taga Mauban. Ay, ari po'y napakahusay po, napakagara po ng inyong ano. Ah, ah.
Tinatagong
Sa amin naman po ay makagara po sa aming ilog. Sa inyo naman pong bayan, mga beach na isang katuyom-tuyom yung natusok, wala. Kami po'y apak ay oh. Wala man lang. Sige utoy, langoy na, pwede na di yan. Malalim ba? Mahalayo pa ata ay. Malayo utoy. <laughs> Malayo, ang layo ng low tide.
Ha?
Yung kulay itim.
Ano yun?
Kagaya kay Kuya yun.
Yate, yat. Puto yung masabi ninyo dito sa sa Cagbalete Island, Mauban, Quezon.
Maganda, ayos, solid.
Tutoy.
Ganda kuya, pino yung buhangin.
Talagang ano ano. Puting-puti, white sand po eh. Di oh, kanina kaya nga white sand mga kaisan. Pino siya oh. Hindi mo siya tanggal ang pagod namin eh. Sa, sa bagay, hindi naman mapapagod. Ang lapit lang sa amin. thirty minutes oh to, ano. Inabot tayo ng sa parang thirty minutes lang din ang ano eh. Ang sakay natin sa bangka.
Hmm.
Inabot lang simula po kami Tayabas hanggang dito isang oras kasama na yung bangka. Mamimitas pa nga po kami ng gulay ay. Maya maya. Utoy si tatay oh, baka may ano, may huling isda, bilhin natin, tara.
Wow, tayo doon.
Yan, nanay at tatay at kay misis po. Bumili ng sariwang isda po, fresh na fresh, ayun oh. Puntahan po natin. Sana bintahan tayo. Tatay. Ano kaya ang huli ni tatay? Tara, tutoy. Ayan yung ating mga kasama, naglangoy na po oh. Ayun oh.